Kumusta mahal na mga mangangalakal? Kasama mo ang Proyekto System, GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Ipinapanukala naming pag-aralan ang bawat parameter ng korporasyong pinag-aaralan ng mas lubusan. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. Eve Holding, Incorporated, ticker, A A. Ang pagsusuring ito ay batay sa impormasyon mula noong Hunyo labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Eve Holding Incorporated na bibilang sa subkategory. Aviaprom, labing-anim na nakumpanya ang kasangkot sa pagsusuri, ito ay medyo kinatawan. Titingnan natin ang mga huling solusyon sa pagtatapos ng video na ito. Ang pangkalahatang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan, minus walo punto lima sa isa zero puntos. Average na marka para sa subkategory, isa puntos. Kung titignan mo ito ng malawak, sa loob ng balangkas ng buong stock market sa kabuuan, nakikita natin na ang average na resulta para sa buong stock market sa kabuuan ay isa punto walo puntos. Laban sa isang minus na rating, walo punto lima puntos Eve Holding, Incorporated. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga bahagi ng isang kumpanya, Eve Holding, Incorporated, at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Eve Holding, Incorporated nagpakita ng dalawampu't isa porsyentong dinamika. tatlumpu't pito punto pito porsyento ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Eve Holding Incorporated nagkakahalaga ng U S dollars isa punto pito tatlo bilyon. Na may subkategory na capitalization na U S dollars tatlong daan at apatnapu't pito bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollar zero punto zero anim bilyon. Na may subkategory na capitalization na U S dollars labintatlo bilyon. Sa paghahambing ng market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Eve Holding, Incorporated sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng capitalization ng stock market ay zero punto apat siyam pito porsyento. Ang book value ay zero punto apat anim dalawa percent. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang kumpanyang nasa ilalim ng pagsusuri ay may mga obligasyon sa utang na U S dollar zero punto isa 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 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay umaabot sa isang daan at walumpu't pito porsyento ng equity. Pagtatasa ng antas ng utang ng kumpanya, masama, minus isa punto. Ang price-to-earnings ratio ng kumpanya ay zero.
Average para sa subkategory zero. Pagsusuri ng mga ratio ng halaga sa merkado sa kita kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars isang daan at animnapu't isa milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay zero. Ang average para sa subkategory ay tatlo punto tatlo. Pagsusuri ng presyo sa merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollar zero milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa punto. Ang marginality ay zero percent, na may average para sa subkategory na minus negatibo isa zero punto apat percent. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto zero anim apat porsyento, na anim na daan at pitumpu't pito porsyentong mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay katumbas ng siyam na libo siyam na daan at dalawamput siyam thousand dollars at sa subkategory na isang libo dalawang daan at pitumpu't apat thousand dollars. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, zero puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ay minus siyam na daan at dalawamput walo punto pito libong dolyar. Ang average sa subkategory ay minus tatlumpu't siyam punto siyam thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang mga benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollar zero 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 sa subkategory na tatlong daan at walumput apat thousand dollars. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay isa zero apat porsyento na may average para sa subkategory na dalawa punto siyam porsyento.
Teknikal na tagapagpahiwatig R S I labing-apat na nagpapakita ng antas na animnapu't lima porsyento para sa kumpanya Eve Holding Incorporated. Habang sa subkategory ang R C level, labing-apat na ay limampu't tatlo percent. Ang mga bahagi ng kumpanya ay aktwal na nagkakahalaga ng humigit kumulang U S dollars lima punto walo isa. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars anim punto anim walo. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng sanggunian para sa pagsusuri ng mga pagbabahagi GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng kumpanya Eve Holding, Incorporated. Sistema ng impormasyon ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa upang buksan ang isang pagbagsak sa U S dollars lima punto walo bawat bahagi. Ang D L ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang halaga. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa tatlo punto dalawa dalawa. Ang stop loss ay nakatakda sa walo punto tatlo walo. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng pangangalakal noong Hulyo labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, O E A, ay ang pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang isa pang order ay naayos sa huling presyo. Salamat madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.